Ay, isang magandang araw sa inyong lahat mga kabukid. At pasensya na kayo at medyo natagalan ako, no, bago nakapag-upload ng video. So, sobrang na-busy lang talaga. Ang daming mga ginagawa at inaayos. So ngayon, medyo maulan dito sa amin, no? Laging maulan. Ayan. So ipakita ko sa inyo <laughs> bakit ako may trapal dito. Ayan, oh. Butas na yung bubong. Ayan. Dahil sa laging maulan at malakas yung hangin, so nagliparan yung aking mga yero ng bubong sa gitna. So, ngayong araw ay meron tayong good news, no? So, <laughs> i-update ko kayo ngayon sa aking mga baboy. So, ayan, kung mapapansin nyo, wala na. Bakante na dito. Ayan, so dito dati nakalagay yung mga biik natin, no? So, halos matagal-tagal din ako hindi nakapag-upload, mga magdadalawang buwan mahigit. So, <laughs> pagpasensya nyo na. So, ngayon i-update ko kayo. So, ngayon, ay meron na tayong isang nanganak. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan mga kabukid. Yung isa nating inahin ay nanganak na. So, pang 3 days na nila ngayon. Ayan, so 15 yung kanyang mga biik. Ayan. So, ang problema natin ngayon ay 14 lang yung kanyang dede. Tapos 15 sila. Pero sa tingin ko, nakakadede naman kasi nakikipag-agawan naman sila lahat. Kaya nagpapalit-palitan. So, tingnan pa rin natin kung sana makasurvive silang lahat. Tapos, ito naman isa. Buntis na rin to. At mga 2 buwan pa. 2 buwan pa yan. Ngayon ay March. Kulang-kulang lang 2 buwan. Mga kalagitnaan ng April. So, mahigit isang buwan na lang. Tapos, ito naman. Ayan. So, ito, dapat, nanganak na to. Dapat, mauuna to kaysa doon sa unang nanganak. Ayan, kaysa dyan.
Dapat mauuna to ng isang araw. Ang problema, panglimang araw na ngayon na nakalipas sa kanyang due date. Oh, so overdue na siya, no, ng 5 araw. Hanggang ngayon hindi pa rin nanganak, pero sa tingin ko ngayong araw na to kasi meron na siyang may lumalabas na nagatas sa kanya. So ito naman yung inaabangan ko. Actually, 3 araw na ako dito. Pang-apat na araw ngayon na nagbabantay sa kanya. Tapos yung isa, ay hindi makita kasi nandun. Oh, nandun nakahiga. Yun ay sa katapusan naman ng ngayong buwan. Ngayong buwan din yun. O kaya first week ng next month, manganganak na rin yun. So yun lang mga inaabangan natin, no? So aabangan natin lahat yan. At ipapakita ko sa inyo kasi ito, hindi agad ako nakapag-video dahil sobrang busy. Yan, oh. Yan, dami. 15. Ayan, oh. Oh, ayan mga kabukid, yan na yung update sa ating mga alagang baboy. So, sana ngayong araw ay manganak na to kasi 3 gabi na ako dito. Lagi tayong puyat. Kasi nanganak yung isa, tapos ito naman, inaabangan natin. So, nakikita ko na gumagalaw pa naman yung mga biik sa loob ng tiyan niya. Kaya sana safe at manganak na siya ngayon. Pero sa tingin ko, konti lang yung kanyang anak kasi maliit lang yung kanyang tiyan. Hindi kagaya dati na itong inay natin, ito na yung pinakamatanda dito. Yung inahin ko na pinakamatanda. Naka-apat na siya na panganganak at laging 14 at yung kanyang anak. Isang beses lang siya nanganak ng 13. So, yung huli pang anak niya ay 14. Pero sa ngayon, <laughs> sa tingin ko, kunti lang kasi maliit na yung tiyan niya. So, ayun mga kabukid. <laughs> Kung makikita nyo, ayun, may trapal dito. May trapal din dito. So, makikita nyo, butas na yung ating bubong. Ayun, oh. So, <laughs> hindi ko pa napaayos kasi lagi maulan. Tsaka malakas yung hangin. Delikado umakyat. Delikado umakyat. Tsaka isa pa, meron naman tayong trapal. So, ang ginawa ko, ito na muna nilagay ko para hindi mabasa yung ating mga alaga. Lalo-lalo na at may mga biik tayo dito, no? Ayan. So, Pansamantala lang naman tong trapal habang hindi pa natin naayos yung itaas. So, <laughs> ayan. Makita nyo, oh. Wala na yung yero. Nagliparan na, lakas ng hangin. Oh, ayun mga kabukid, at abangan natin to, no? Ipapakita ko sa inyo. Ayan mga kabukid, isa na yan sa sign na malapit na manganak yung ating baboy. Hindi na siya mapakali at napakalaki na ng dede. Ang dami ng gatas. Meron na rin lumalabas na gatas dyan, kaya abang-abang na lang at oras na lang yung ating hihintayin. Sana, kasi 3 gabi na ako dito. Pang-apat ngayon na pang-apat na araw ngayon sa kakahintay sa kanya. At 5 araw na rin siya lagpas sa kanyang due. Yung due date niya, lagpas na siya ng 5 araw. So sana ngayon, matuloy na yung kanyang panganak. Ayan. So, isa sa mga sign mga kabukid ay yan, yung hindi na siya mapakali, may marami ng gatas na nalabas. At isa pa, yung kanyang tae, pasintabi po sa mga kumakain, no? Yung kanyang tae ay bilog-bilog na maliliit na, na parang tae ng kambing. So yun. Yun ang unang sign na makikita mo sa kanya, yung tae niya na lumiliit, bilog-bilog. Tapos, susunod na makikita mo doon sa kanya na sign, yung dede niya, pag pinisil mo, may lumalabas na gatas. Ayan, may lumalabas na gatas. Pero hindi ko sa inyo maipapakita ngayon kasi hindi tayo papasok muna dyan. Baka tayo ay suwagin, kagatin. Pero mabait naman to. Kaya lang, para safe tayo, di ba? Hintayin lang muna natin na makahiga. Ayan. So ayan, abang-abang tayo mga kabukid at papakita ko sa inyo, no? Kung ilan yung kanyang magiging anak. So, mapapansin nyo, medyo manipis yung kanyang tiyan. Medyo manipis pero sobrang bagsak na kasi sobrang dami na ng gatas. Ayan mga kabukid, abangan na lang natin. At babalikan ko kayo kapag meron ng lumabas.
Ayun mga kabukid, time check tayo. Alas 5:15 ng hapon. So hanggang ngayon hindi pa rin siya nanganganak. Ayan. So nagbilang ulit ako simula nung mag-EI ako sa kanya. So lumalabas na lagpas na siya ng 6 na araw sa due date niya. So umabot siya ng 120 days. So hanggang ngayon di pa rin nanganganak. So medyo kinakabahan na tayo, no? Eh, ayoko naman dukutin kasi open yung space niya, no? Baka tayo maipit o kaya kagatin. Mas maganda sana kung nasa farrowing pen siya. Kasi hindi siya makakaikot kapag dinukot natin. Kapag ganito open, pag bumangon yan, baka maipit yung kamay natin pag nagdukot tayo, no? So medyo delikado. So pero nabubuhayan pa naman ako ng loob na sa tingin ko buhay pa yung mga biik sa tiyan niya, no? Kasi minsan may gumagalaw pa rin yung mga biik sa ano, tsaka tingnan niyo yung gatas, oh. Ayan, ang dami na ng gatas niyan. Tapos mapapansin nyo, wala pang gumagalaw. Pero kanina, gumagalaw yung mga biik sa tiyan niya, no? Gumagalaw yung tiyan. Kaya sana buhay pa lahat. Ayan, oh. May gumalaw ulit. Ayun, oh. Ayan, oh. Ayun, nakita nyo? So may pag-asa tayo na buhay pa yung mga biik sa tiyan. So sana lumabas na ngayon kasi meron na rin lumalabas sa ano niya eh, sa ari niya. Ayan, oh. May lumalabas na rin kaya sure na tayo na manganganak to ngayon. So abangan lang natin. Ay mga bukid, update tayo, no, sa inahin ko na nanganganak. So ang oras ngayon ay alas 7:50 na ng gabi. So Kanina pa siya, kanina pang umaga, hindi pa rin nanganak. Kaya ang ginawa ko, ngayon na mga 7:50, nag-decide na ako na dukutin. So, nakadukot tayo ng isa. Pakita ko sa inyo, no? Ayan mga kabukid, meron na tayong isa. So, dinukot ko siya kasi masyado nang matagal, no? Kinakabahan na ako kaya ginawa ko, dinukot ko na. Tapos sa ngayon, ito na yung ating inahin, no? So, hihintayin na lang natin na may lumabas na kasunod. So, hindi ko na ipapakita sa inyo yung ano kasi may dugo. So, bawal yan sa YouTube, <laughs> madugo. Kaya, ito yung gatas, oh. Grabe, oh. Ang dami ng gatas. So, after 30 minutes na wala pa rin lalabas, 15 to 30 minutes, maghihintay ako at pag wala pa, dudukutin ko na ulit yung kasunod. Kasi kanina pa siya nahihirapan na umire. So walang lumalabas kaya tinulungan ko na, no. So sa ngayon, meron na tayong isa. Ayan. So lalaki, napakalaki. Kaya siguro siya nahirapan kasi ang laki. Ayan mga kabukid, update ko lang kayo, no. Ayan. So <laughs> apat lang yung kanyang biik, yung anak. So konti lang, no. Hindi na ako nagtaka kasi nung buntis pa lang siya, napakanipis talaga ng kanyang tiyan. Ang liit lang ng kanyang tiyan, no. So meron lang tayong apat na biik sa kanya. So malalaki. Ayan. Dalawang babae at dalawang lalaki. So okay lang yan. At least meron, di ba? Masaya pa rin tayo na nakapanganak ng maayos yung ating mama pig at buhay yung kanyang mga biik. So kahit ganon, pasalamat pa rin tayo na naging maayos siya. <clears throat> Yun nga, kinabahan ako, no, nung nanganak siya kasi Ang tagal bago niya na yung umabot siya ng 120 days yung kanyang pagbubuntis. So normally dapat hanggang 114 lang. So ngayon umabot siya ng 120 days. Nga pala, pang limang panganganak niya to, pang lima na. So yung apat na panganganak niya nung mga nakaraan, yung unang panganganak niya, meron siyang 15 na biik. Tapos pangalawa, meron siyang 14. Pangatlo, 14 ulit, at 14 ulit yung pang-apat na panganganak niya. Tapos ngayon, apat na lang. So ang nakikita kong dahilan, kasi maganda naman yung mga nakaraan niyang panganganak. Kumbaga marami siyang anak talaga. So ang sa tingin ko, yung may problema ay yung similya, no, na yung barako, yung similya ng barako na nabili ko. Sa tingin ko yun ang naging problema, no. So o baka yung similya na nabili ko, kunti lang yung similya na buhay na nasa loob. Kaya siguro apat lang yung anak nito. So ito rin yung mama pig ko na to, ito yung pinakamatanda dito. Siya yung pinakaunang inahin na inalagaan ko. So siguro mag-aapat na taon na rin siya. Tapos nakakalima pa lang kasi may mga time na kahit nag-hit na siya, yung after iwalay ko, kahit nag-hit na siya, minsan hindi ko muna binibreed kasi minsan pag marami siyang anak, pumapayat siya ng masyado. Kaya yung ginagawa ko, pag nag-hit siya, hindi ko muna binibreed, tapos yung susunod na hit niya, doon ko na ulit siya ini-EI. Kaya sa limang taon o apat, nakalimutan ko na. Nakalimang beses pa lang siya. Ganon. So, dapat sa isang taon makadalawang beses. Makadalawang beses siyang mga panganak. So, siya nasa apat, nasa 5 taon na yata siya. Parang ganon, 4 to 5 years.
So ayun mga kabukid, <laughs> kahit ganon ay masaya pa rin tayo, no, na ang lalaki ng kanyang mga biik. Oo. Diba? Pasensya na pala kayo, hindi ko sa inyo pinakita, no, nung lahat ng panganganak niya kasi naawa ako sa kanya na nahihirapan siya. Tapos yung ginawa ko kasi halos 12 hours na, hindi pa rin, wala pa rin lumalabas. Simula umaga hanggang alas 7 ng gabi, doon ako nagdesisyon na dukutin. Ano? So, nung nadukot ko na yung isa, hinantay ko na lang na lumabas yung mga kasunod. So ayun, kaya hindi ko na naipakita sa inyo kasi naawa din ako sa ano niya, sitwasyon niya na nahihirapan siya kasi ang lalaki ng mga ano, ang lalaki ng mga biik. Ayun, at okay lang yan, at least meron ng apat. Tapos meron pa tayo dito biik sa kabila. Ayan oh. Ito naman ay ayan ang madami, 15. 15 po yan. Oh, ayun yung iba tulog. Ayun. So ito naman, pangalawang beses na itong panganak. Marami talaga itong mga anak. Nung unang panganak nito, 18. Tapos ngayon, 15 naman. So, itong mama pig natin ay anak nung nanganak ng apat. So, anak na to nung nanganak natin na apat. So, ang dami ng ano, ang dami rin niya mga anak. Nagmana sa kanyang mama. Kaya lang ngayon, yung kanyang mama pig, yung anak niya ay apat lang. So, iniisip ko na after nito, baka ibenta ko na to, no? Kasi yung mga anak niya, yung dalawang babae dyan, tingnan natin, baka gawin natin pamalit sa kanya. Pero bibigyan ko pa siya ng another chance. Kasi marami naman talaga siya mga anak eh. Nagtaka lang ako talaga ngayon kung bakit apat lang. Pero ang duda ko nga doon sa similya na nabili ko. Ayun. Ayun mga kabukid, pasensya na kayo, no? At ano na, sobrang antok na kasi ilang gabi na rin ako dito. Ilang gabi na ako nagbabantay sa kanila. At <laughs> grabe, pagod na tayo. Pero okay lang yan. Kahit sobrang pagod ay meron naman tayong may mga kapalit naman, di ba, yung pagpapagod natin. So ganoon talaga pag Mga nag-aalaga ng hayop, kailangan mo magpagod, magpuyat, di ba? So, pasensya na kayo at hindi ako, at natagalan ulit ako bago makapag-upload at makapag-update sa inyo, no? So, pero sa ngayon, susubukan ko na ituloy-tuloy na ulit yung paggagawa ng video para sa inyo. At sa ngayon, marami pa tayong susunod na ano, no, mga manganganak. Ito, yung dalawa natin. Dalawa pa nating inahin ang mga anak dito. Tapos abangan nyo rin kung ano yung mga susunod natin na mga plano para dito sa ating baboyan. Kaya abangan nyo na lang. So maraming maraming salamat sa panonood at medyo mahaba na yung video. Gusto ko lang kayo i-update, no, dito sa ating baboyan. So, hanggang dito lang muna ang aking video. At maraming maraming salamat at paalam na muna.